Good morning tayo.
Ay, ito sir, yung dito, kasi naliligo ako, bigla akong tumayo, lumagotok dito.
Ano sa atin tayo? Bigla kang tumayo.
Bigla akong tumayo.
Okay, yun lang ginawa mo.
O, yun lang ginawa ko.
Kailan nangyari?
Nung pang 16 eh.
Tingnan nga to, mami. Kanino to? Sa kanya?
Yung akin sir.
Ilang taon na kayo ngayon tayo?
66 sir.
66. Degenerative osteoarthritis ang lumabas tayo.
Mm.
Yan, palagi, ibig sabihin ng impression, yan yung pinakabuod. Yan yung pinaka-result.
Mm. Mm.
Yan. Degenerative osteoarthritis change of the lumbar spine. Alam niyo ibig sabihin nun? Degenerative. Ayan o. Roy, usog ka. Degenerative. Ganyan o. Yung buto nyo, may mga riba-ribaba. Pero yung degenerative, ibig sabihin nun, bunga lang din ng katandaan yun. Sign of aging. Tapos, syempre, pag ganun na yung kalagayan ng mga vertebral body nyo, o yung mga buto nyo sa spine, syempre, hindi na rin magiging healthy yung disc na tinatawag. Pag na-compress yun, syempre, mag-aano na yun.
Mm.
Maaaring maipit pa kanan, patalikod, paharap. Tapos, diipit na nga siya. Si tatay, pag ganun niya raw, lumagutok. Ngayon, syempre, pag lumagutok yun, meron naman tayong tinatawag na facet joint.
Mhm.
Yung maliliit sa likod, ito oh. Nagkakaroon din ng ano yan, nagkakaroon din ng arthropy yan. Ayan yung mga ganyan. Ayan oh.
Mm.
Pag tinignan mo yan ng lateral view or yung tinatawag na cross-section view, ganyan oh. Yan yan oh. Ayan. Yan umuusog. Ngayon, pag umusog yan, may mga ligaments yan na nakapaganyan, pag ganon, tapos yung mga yan, ayan, ayan oh, interspinous process. Yan yung mga tinatawag na pagka meron ng ganyan, muscle spasm, yan.
Sa tatayo ko siya, masakit, master eh.
Magtatayo ka, masakit.
Tsaka pagka yung halimbawa nagtatrabaho ko sa buhat, nagga-grass cutter ako, pagka, ito lang naman sumasakit. Pero yung kahit,
Ang gagawin nyo dyan, tay, kasi ganito, nilagay pa osteoarthritis, degenerative change, tapos osteoarthritis. Ibig sabihin ng osteoarthritis, di halos the same lang din yun sa degenerative change. Ngayon, mas lumala lang, mas palalalain niya.
oh,
Kumbaga, mas gapok yung buto nyo, mas gapok yung mga nasa joint nyo. Meron pa rin dyan. Okay.
dito, dito.
Sa
Ito.
Gusto ko kasi mas maunawaan nyo ng todo. Baka kasi kahit hindi kayo sa akin pumunta, baka sabihin nyo, ay baka di naman marunong, di naman nawala. Andun pa rin. Natandaan nyo, yung mga nasisira sa atin, tao tayo eh. Hindi na tayo bata para makapag-regenerate pa sila ulit. Talagang pag manipis na sila, manipis na. Pag pumutok na sila, pumutok na.
Hmm.
Pero gagaling yun, manipis. Siyempre, pag wala yung ganito natin, buto sa buto magtatamaan.
Hmm.
Buti sana kung wala ito eh. Yung mga ganito nasa likod.
Mm.
Kung ito na kaagad. Eh kaso may lock yan eh. Yan yung mga tumutunog-tunog na mga ano.
May lock.
Pag pinalagotok yung katawan mo, yan yung mga yun. Hindi itong mismo, hindi tumutunog yan.
Mm.
Umi-slide yan.
Yung sa likod niya.
Yung sa likod niya. Yan yung mga tinatawag na facet joint. Tsaka iba pang tawag dyan. May mga tawag dyan. Pero, yun nga, nagsisimula yan sa facet joint. Tapos lang. Lambutan mo lang tayo. Yan. Tayo ka tayo. Lambutan mo lang katawan mo ha. Iyon. Okay. Yung patagilid. Yung mga tumutunog dyan, isa yan sa mga magpapalaya ng sakit ng balakang nyo.
Hmm.
Buti nga kahit papaano, hindi kayo sobrang severe. Kasi 66 years old na kayo, yung iba rito, pag dumarating dito talagang nakayo.
Ayun nga. Ayun nga, master eh. Buti nga ganun eh.
Grabe. Talagang hindi halos makagulapay sa upuan.
Sarap na.
Kabilang side. Bumili kayo ng ano, yung parang pampungbuntis.
Ah, Gilder?
Malaking bagay sa inyo habang yun, usog kayo konti rito.
Gilder ba yan?
Malaking bagay yun sa inyo, lalo kung hindi ko kasi kayo pwedeng bawalan talaga lahat sa mga kilos nyo eh.
Meron din sa atin noon, yung kulay itim.
Ayun nga, master eh.
Siyempre, sabihin na natin, baka ma-miss nyo yung mga pagkilos eh. Kasi pag hindi kayo nakikilos, lalo kayong tataba.
Ayun nga. Ayun nga, master. <laughs>
Pero mag-iingat lang kayo. Kasi hindi pa naman kayo totaling severe. Pero mas mabilis mag-trigger yan tayo kasi tinamaan kayo ng osteoarthritis pa. Maaring hindi lang yan dyan, maaring tamaan kayo sa tuhod, sa siko, tapa.
Hmm.
Sa lahat ng joint, yan ang ibig sabihin ng ano.
Sakto dito yung mga
Osteo means bones. Arthritis, disease yung mga ano, yung mga sakit sa mga joint.
Tsaka pag tinamaan tayo ng osteoarthritis, pag nakakain tayo ng bawal or nasobrahan tayo sa maalat, kahit nakahiga ka sa floating bed or sa ano, sa water bed or sa pinakamalambot na kama, pag kumirot yun, kahit komportable komportable ka, kung may kirot-kirot yung paa mo, tuhod mo, magtataka ka, hindi ka naman natumba, hindi ka naman natamaan ng mga bagay-bagay na matitigas, hindi ka nakasipa ng kung ano-ano.
Hmm. Hmm.
Wala lang, kumain ka lang ng ano. Nasisira kasi yun eh. Inaano, pag napoproseso yung pag kinakain natin, mga sobrang aalat, sobrang tataba, sobrang karne. Okay lang kayo dyan, tay.
Okey na.
Alright. Diyan lang kayo tayo. Tsaka yung tignan nyo yung pinakadulo ng ano niya. Okay, diyan ka lang tayo. Huwag kang tatayo. Tignan mo yung pinakadulo ng ano niya. Na degenerative change. Napipirat siya. Umadjust ng pag ganun, umabante oh. Ito. Long week ka na. Oo, iniisip natin, minsan parang feeling natin malakas pa tayo eh. Kayo ay 60 ah, pataas na, senior citizen na kayo, or nakakaramdam na kayo ng mild, mild. Pag nakaupo kayo, naglalaba kayo, nakaramdam na kayo ng sakit-sakit ng konting balakang.
Dalawang kamay po.
Pag nagwalis kayo, ingatan nyo sarili nyo. Marami nang pumunta niyan dito kaya gusto ko maiwasan nyo. Ayoko kayo makita rito. Relax lang. Okay, inhale. Exhale. Diyan lang.
Kunin ko.
Relax mo lang yung katawan tayo.
Tsaka master yung mga buto ko masasakit.
Yun na nga yun eh.
Yun na yun.
<laughs> Yun yung ina-explain ko eh. Sabi ko sa inyo, kahit yan, hindi mo na isuntok, hindi mo na ano. May nakalagay osteoarthritis eh.
Hmm, meron nga.
Sa lahat po ng joint, kahit sa pinakamaliit na joint, basta joint, lahat ng naibibend, lahat na ano.
Mm.
Meron.
Pag tinamaan kayo ng osteoarthritis, ibig sabihin gumagapok yung buto natin.
Yun.
Kaya nga, ayan, nararamdaman mo, pag dininan mo ng gano'n, ayan oh.
Oh, 'pag ginanon master masakit, eh, oh.
Bunga ng ano yan.
Ah,
Kita mo, hindi ka naman nabagsakan ka ba ng mabigat na bagay?
Hindi naman, hindi naman.
Naipit ka ba?
Hindi naman.
Oh, kita mo? Sabi ko nga sa inyo, kahit nakahiga kayo sa kamang pinakamalambot, nakahilata kayo ng gano'n. Pag nakakain kayo ng mga bawal, pero hindi yan ano ha, hindi yan minsan yung ngayon ka lang kumain, hindi. Yung napupondo na yan.
Hmm.
Napupondo na yan. Siyempre, umiidad tayo, humihina na rin yung mga ano natin, internal organ. Hindi na, minsan hindi tayo basta-basta matunawan. Kumain tayo na ano, parang ano ko ah.
Mm.
Ganon, minsan pumapalya-palya na yung mga ano natin.
Mm, tama, tama.
Yun yung totoo. Yun ang life cycle natin eh. Para bang, bah, hindi ata ako natunaw, parang busog pa rin ako ah.
Gano'n, parang gano'n. Parang bloated yung ano.
Di ba? Bloated ka. Parang iba yung pakiramdam ko ah. Kasi hindi nag-process, hindi na ano ng ano natin, ng mga internal organ natin.
Oo.
Ngayon, pagka sumasablay na yung atay natin o yung liver natin, yan, iba na i-create niyan. Hindi na amino acid para sa joint.
Hmm.
Minsan, uric acid na i-create niyan.
Mm.
Kaya yun. Tapos, syempre, pagka sumablay na yung liver mo, in a long run, pati yung atay, yung bato natin. Pag ganun-ganun ang ano niyan eh. Para malubusan nyo, maunawaan yung mga pinagsasabi ko. May mga vlogger na doktor. Baka kasi, ano kayo eh, kumbaga, siyempre hindi ako doktor.
Tama.
Pero nanonood lang din kasi ako sa mga doktor.
Mhm.
Kumbaga, nandito na ako sa lugar na to, baka hindi nyo sila napapanood. Nandun, kasi kailangan ko rin pag-aralan yung mga ano eh, yung mga compensation, yung mga mako-compensate, o yung mga madadamay pagka may mga sumasablay-sablay na ano.
Mm, mm.
Kasi automatic ang gusto natin mga Pilipino, doktor or hilot. Yan lang naman na naiisip natin eh, doktor o hilot.
Gano'n talaga, oo, totoo 'yun, totoo 'yun.
Siyempre, kung sa akin kayo, hilot. Siyempre, kailangan ko rin may paliwanag kung ano yung mga bagay-bagay na, oo.
Tama, tama, para maintindihan, ano.
Hindi yung, oh, sige, tapa ka dyan. Ako nang bahala. Diba?
Mahirap nga rin ang kasi para bang ang gagawin mo hula-hula lang gano'n. Eh, kasi kung yun nga, oh, tama, oh, pangit, ah, pangit.
Hindi ko, yun ang, yun, di ba? Pangit, di ba? Baka pagka lumabas kayo, basta na lang ako inano ni Master, di man ako tinanong kung ano yung masakit sa akin. <laughs> Oh, di ba?
<laughs> Yun nga, master, oo.
Yan. Pero yan, oh, katulad yan, may basis tayo. Pinakita niya sa Roy, kaya na natin yan eh. Hindi tissue. Kaya na natin kahit paano ma-interpret yan mga yan.
Kaya nga nagpa-X-ray ako, master, eh, para makita ko na, master, eh.
Pinakita ko na sa miss mo tsaka anak mo yung ano eh.
Ah, yung ano, ah, oo.
Yung ano yung mali. Di ba? Pero ito tay, anong gagawin nyo rito? Irarab nyo lang to. Irarab nyo lang tong kamay nyo.
Oo.
Kailangan lang naman ito ma-practice-practice na maunat-unat ng konti kasi bro, ito yung pang konti. Gumagapok na talaga siya eh.
Eh, gano'n kasi.
Wala na talagang ano eh. Doon tayo lahat, kahit ako, siya.
Oo naman, totoo 'yan.
Papunta tayo sa lahat ng pag-edad tayo eh.
Totoo 'yan.
Tinatawag yan, sign of aging na rin.
Pero kaya pa naman yan. Kumbaga, palagi nyo lang ano, pag nalaman nyo kasi yung mga technique dito, hindi na kayo magpapanik. Sobrang sakit na dito ko. Tamo ko sa ano. Baka kahit sa bahay lang, kaya nyo na. Subukan nyo, rub. Sige, rub. Sige. Sige, lakasan mo. Tapos konting ganon. One, hindi, pag ganon tayo, bisaklatin mo. Yan.
Sagad.
1, 2, 3. Ganun lang kabilis. O, sige, rub ulit.
Ah.
Sige. Akin na yung kamay nyo. Inirarab lang yan. Tapos maiibsan na yung sakit niyan. Di ba? So, minsan pag ginigrip mo, lalo sumasakit.
Hmm. Tama.
Kailangan lang niya mainitan. Sa umaga, pagising nyo sa umaga, minsan wala pang lakas-lakas yan eh.
Hmm.
I-rub nyo. Sige, rub nyo ulit. Ganun mo. O, di ba?
Oo, nakukuwan, eh.
No, gumaganda, di ba?
Na parang nakokontrol yung sakit niya.
<laughs> Correct. O, so alam nyo na. Rub lang. Kahit pa paano pag wala kayong ginagawa. Ay, naalala ko, sinabi ni Master. Sakit nung i-rub ko lang.
Hmm.
Ganun lang.
Sabi ko kay misis, eh, sa YouTube lang natin kako nakikita si Master. Ngayon kako makikita natin ng personal.
O yan, mapapanood nyo pa yung sarili nyo mamaya.
<laughs>
Kasi kahit pa paano, ayan. Yun nga, marami-rami na tayong followers. Sa mga followers ko nanonood, lalo sa abroad. Kaya, dinadagdag, pasensyahan nyo na ako, eh, vlogger talaga kailangan nagsasalita.
Hmm. Hmm, totoo naman.
Yung iba, daming daldal namang ano na yan.
Hmm.
Kasi syempre, hindi kayo vlogger.
Mas
Hindi kayo...
maganda nga yung nagsasalita kaysa yung hilot lang ng hilot,
Oo, kaysa hindi nagsasalita.
Yung iba naman, syempre, eh, may mga talagang kung ano yung gusto nila, sasabihin nila sa ano, mga keyboard warrior.
hindi man lang nagsasalita.
Ganun talaga.
Hmm.
Once na natuto na kayo mag-vlog, subukan nyo wag magsalita ng magsalita. Boring panoorin.
Walang mangyayari doon.
Hindi kayo mapapanood.
Hindi mapapanood talaga.
Dito kasi kailangan may explanation. Diba? May explanation sa mga nararamdaman nyo kahit papaano. Yung kaya ng isipan ko, i-ano ko, ilabas ko.
Hmm, eh
Tay, pagising nyo sa umaga, tayo. Ganito lang yan eh. Oh.
Ayun.
Baliktad.
Paano ba?
Maraming sumasakit ng balakang kasi ang daming hindi marunong ito eh. Tuhod ko pag ganito yung kanan ha. Yun, kabila.
Ayun.
Oh, ikaw naman.
Ayun.
Yun, kabila. Oh, upo ka.
Ayun. Ganun pala yun.
Oh, biglang mabilis na tayo. Upo kang mabilis. Oh, may masakit pa?
Na medyo meron pa man konti-konti na lang.
Yun, yung sinasabi ko kanina. Hindi yan masisiro-zero. Yung ina-example ko sa yung kagaya ng ano, ipitin ko to ng plies.
Lice,
Meron pa yung konting-konti kasi alam mo bakit ano yun? Kasi may sugat yung ganto mo. Ayos na yung ano, ayos na yung naramdaman mo may mga tumunog dyan.
Hmm.
Ayos na yung naibalik na yung dito, yung facet joint na sinasabi ko. Pero yung trauma na iniwan ng impingement, Yun yun.
Ah,
Tapos, syempre, sugat ngayon dito, maaring may kutik-kutik yan. So, paano ma-avoid yung mga paglala?
ayun. Guilty ko talaga.
Para kung sakaling magtrabaho kayo sa bahay nyo, yan, liliit pa yung tiyan nyo.
Meron tayo dun sa bahay, ha? Itim, kulay itim. Tama yun.
Okay?
Yan, tama ito. Ay, tama na.
Okay. O, angat yung shoulder nyo. Galing, o.
Okay na.
Ayos na. O, kasalanan niya na, pumunta kayo rito.
Kasalanan mo. Ginawa mo. <laughs>
Sige, good morning sa inyo.
Master,